Hello mga friends! Narito na naman tayo. Meron akong kwentong inihanda para sa inyo. Tungkol ito sa isang kakaibang prutas. Meron ngang bugtong ang mga lolo't lola natin tungkol dito. Ang bugtong ay ganito. May isang prinsesa nakaupo sa tasa. Hehe. Kung alam ninyo ang sagot, alam na ninyo kung ano ang ikukwento ko. Tama, ang alamat ng kasoy. Ang kasoy ay isang pambihira at kakaibang prutas. Di katulad ng ibang prutas, ang pinakamahalagang bahagi nito ay ang buto na iniihaw at ginagawang kukutin o sinasahog sa lutuing ulam. Marami ding nakukuha sa balat ng buto nito. Nakukuha nito ng langis at naisasangkap sa mga gamot pampaganda at sinasabi ring nakagagamot sa kagat ng ahas. Ganun man, ang prutas nito ay nakukuha ng katas na pwedeng gawing matamis na inumin o kaya distilahin at gawing alak. Tiyak na magugustuhan ninyo ang kwentong ito. Simulan natin ang kwentong ito ng ganito. Once upon a time, merong isang kahariang naghihirap. Mahina ang ani ng kanilang mga bukirin at mahina rin ang kalakalan sa kanilang pamilihan. Lubos ang pag-aalala ng hari. Ang mga kahariang naghihirap ay madalas na sinasakop ng mayayamang imperyo upang pagkunan ng kanilang mga kawal at alipin. Nag-aalala ang hari na kung hindi malulunasan ang suliraning ito ng kaharian, malamang na di magtatagal at magaganap na ang kinatatakutan niya. Nasa ganitong kalagayan ang kaharian nang magsilang ang reyna ng isang napakagandang sanggol. Naging usap-usapan ng lahat, hindi lamang sa buong kaharian, kundi man din sa iba pang kaharian, ang kagandahan ng prinsesang isinilang ng reyna.
Nang kumalat ang balita, marami ang naghangad na makita ang prinsesa. Ang iba ay naglalakbay pa buhat sa malalayong kaharian upang mamasdan lamang ang kagandahan ng prinsesa, at karamihan pa sa kanila ay merong mga dalang alay. Hanggang minsan, iminungkahi ng isang ministro, ng ministro ng pananalapi sa hari, na magtayo ang imperyo ng isang tanghalan sa pamilya ng kaharian at itanghal doon ang prinsesa upang dumami ang tao sa pamilihan at nang sumigla rin ang kalakalan doon. Nagustuhan ng hari ang panukala at gumawa nga sila ng isang tanghalan at dinadala doon ang prinsesa araw-araw upang mapagmasdaan at hangaan ng balana. Dumami nga ang mga tao sa pamilihan, sumigla ang kalakalan at naging inspirasyon ang prinsesa ng mga manggagawa at magsasaka. Umunlad muli ang ani at bumalik sa dating kasaganaan ang kaban ng yaman ng kaharian. Nagdiwang ang buong kaharian sa muling pagbabalik ng kasaganaan. Subalit hindi ang prinsesa. Ang lahat ay may katapusan. Nang nagdadalaga na ang prinsesa, sa pagkagat ng dilim, kapag wala na ang lahat, lumuluha siya. Hinahanap-hanap niya ang normal na buhay. Hindi niya naranasan ang maging karaniwang bata. Gusto niyang maglaro, mag-aral, at gusto niyang madama ang pagmamahal ng isang ama at isang ina. Minsan, sa palihim na pagluha ng prinsesa, ay may lumabas na bruha. Kinausap niya ang prinsesa at ang sabi niya, "Hihihihi, masayang-masaya ka siguro, prinsesa, sa tinatamasa mo ngayong popularidad. Hihihihi. Kabaliktaran, sabi ng prinsesa. Pagod na pagod na ako. Hindi normal ang aking buhay. Pinipilit kong tumawa kahit hindi ako natatawa. Pinipilit kong ngumiti kahit hindi ako nangingiti. Kabaliktaran ang iyong tinuran. Hu, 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 hu. Gusto ko maglaro, katulad ng ibang bata. Ayoko na ng buhay na ganito. Ayaw kong maging prinsesang nakaupo lamang sa tasa. At pagkasabi niya nito, biglang nagdilim at kumidlat. Lumagana ang bruha sa kadiliman. At Mga bunga na. Ang buong kaharian ay naging isang malaking puno. At ang mga sanga nito ay may mga bungang hugis baligtad na tasa na may nakalabas na buto. Kung ito ay babaligtarin, makikita ang hugis ng isang prinsesa na nakaupo sa tasa. Tinatawag ngayon ang bunga ng puno ito na kasoy. Yan, mga friends, ang alamat ng kasoy. Hanggang sa muli!
Bye-bye.